Tanggap naman tayo ng report mga kabrigada, bilang ng mga apektado ng bagyong Nika lumobo pa sa higit one hundred fifty thousand. Death toll sa nagdaang bagyong Kristine, Leon at Marce umakyat pa sa one hundred sixty-three. Brigada Kot, Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula sa mahigit one hundred forty-two thousand kagabi, lumobo pa sa one hundred fifty-three thousand six hundred forty-three ang bilang ng mga individual na apektado ng pananalasa ng Bagyong Nika. Ayon sa N D R R M C, katumbas ito ng thirty-six thousand seven hundred eighty-eight families mula sa Regions one, two, three, five at Cordillera Administrative Region. Nasa fourteen thousand nine hundred seventy-one individuals o katumbas ng four thousand five hundred ninety-three families ang nananatili ngayon sa two hundred forty-six evacuation centers sa mga nabanggit na rehiyon. Tumaas din ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa nagdaang bagyong Kristine at Leon. Umabot na sa one hundred sixty-two ang reported deaths kung saan dalawampu't dalawa rito ang kumpirmadong nasawi dahil sa bagyo. Mayroon pang dalawampu't dalawang nawawala habang one hundred thirty-seven naman ang mga nasaktan. Umabot ng nine point six million individuals o katumbas ng two point four million families ang iniwang apektado ng dalawang bagyo sa labing pitong rehiyon sa bansa. May isa namang for validation na fatality sa bagyong Marce. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.